Nga ang issue dito. Hindi pwede i-allow nyo lang yang mga kongresistang gumawa ng katarantaduhan at kayo na dyan ang mag-adjust. Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ngayon po ay June 11, 2025, mga kababayan. At ito, pag-usapan natin kasi yun na nga, binalik yung ang impeachment doon sa Congress, mga kababayan, para sa dalawang kondisyon. O, titingnan, certify nila na dapat wala silang nilabag na batas sa kanilang pag-submit ng anong tawag nito? Impeachment, mga kababayan. Ito, pag-usapan na, hindi ano yung pag-usapan natin, of course, mga kababayan. Ano pag-usapan natin ako? Isang senador, mga kababayan, bigo. Bigo ang paghihiganti. O isang senador na nabasted ni Vice President Sara Duterte noong 2022 kasi may planong mag-vice presidente, nabigo ang paghihiganti ngayon? Yan yung katanungan natin, mga kababayan. Ito, sagutin natin yan. Or sagutin ninyo dyan sa comment section. Papakita lang natin yung mga ibang detalye. Okay? Well, anyway, ito mga kababayan, may balita tayo galing sa ano nga ba ito? O, galing DZRH, mga kababayan. Ayan, o ito. Pakinggan natin. By the way, bago natin i-play, mga kababayan, paki-like and share po ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel at sa iba pang social media accounts, mga kababayan. Okay. And of course, sa lahat na nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa inyo lahat at palakpakan tayo dyan. Okay, mga kababayan, kilalanin natin ito. Sino itong nabasted ni VP Sara last 2022 na may planong mag-vice presidente. At ano yung bigong paghihiganti niya dito? Or kahapon pala, mga kababayan. Ito, pakinggan muna natin itong balita na ito.
Elaine, aminado si Senador Sherwin Gatchalian na nanghinayang ito at hindi man lang tumuntong sa trial proper ang kinakaharap na impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Ito matapos magdesisyon ng mayorya ng mga senador sa botong 18-5 para i-remand ang impeachment complaint sa House of Representatives. Ayon kay Gatchalian, maganda sana na napakinggan sa trial proper ang prosecution at depensa para transparent sa lahat at doon magdedesisyon.
Siya ay kasama sa limang bumoto kontra sa mosyon na i-remand o ibalik sa Kamara de Representantes ang impeachment complaint. Kasama niya sina Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III, Senador Risa Hontiveros, Senador Nancy Binay at Senador Grace Poe. Narito si Senador Gatchalian.
If you ask me, maganda sana na pag-usapan yan during the trial proper kasi yun yung transparent at fair sa lahat. Hindi naman ibig sabihin kung pinakinggan nito sa trial proper, eh, matutuloy siya. Pwede rin siya ma-dismiss. Pero at least doon na natin na pag-usapan. And yun yung proper procedure. No? Mag-convene na, magkaroon ng trial at ilalabas. Ako naniniwala ilalabas rin ng defense yan. So sana doon na pag-usapan.
Tapos lang muna natin dyan ha, mga kababayan. Ah, ilan pala yung, yan lang yung babalita. Maiksi lang itong video natin yun, mga kababayan. Ito nga, pag-usapan natin ngayon ha. Bakit? Oh, bakit si Win Gatchalian <laughs> yung naipapakita natin dito, mga kababayan? Bakit siya yung nabasted <laughs> dito? At bakit bigo ang paghihiganti niya, mga kababayan? Okay, number one. Ito. Oh, noong 2022, mga kababayan, or 2021, or bago mag-eleksyon, bago magka-submitan ng, anong tawag nito? Certificate of Candidacy or COC, mga kababayan, para sa 2022 election. I think nakita natin itong lahat na ito. Ayan. Anong nakalagay dyan? O, di ba? Kay Sara, win tayo, o, di ba? O, halatang manggagamit din itong senador na ito, mga kababayan. Kasi, allegedly, oh, ang lumabas na istorya dyan, mga kababayan, ay nanliligaw. Nanliligaw si Win Gatchalian kay Vice, nung time na yun, kay Sara Duterte pa, hindi pa siya vice noon, mga kababayan. Nanliligaw si Win Gatchalian kay Sara Duterte, mga kababayan, bilang magiging vice president niya for the 2022 election. Di ba?
Ano na yun? Dito pala. Nanligaw yan. Ito yung mga narinig nating storya, mga kababayan. Ito nga, allegedly, nanligaw yan kay Vice President Sara or kay Sara Duterte para magiging Vice President niya. Kasi nung time na iyon, mga kababayan, alam nating lahat na nag-number one si Sara Duterte bilang magiging susunod na presidente for 2022 kapalit ng kanyang ama na si PRRD. Ah, di ba? Yan yung mga lumabas. At kaya nga, bago nagkasubmita ng COC, lumabas na yung mga tarpaulins na yan. Nasa malalaki ng billboards yan, mga kababayan. Oh, kay Sara, win tayo daw. Diba? Anong tawag ninyo dyan, mga kababayan? Paki-comment na eh. Di, manggagaw, mga kababayan. Pero, ang lumabas pala, si Sara walang planong tumakbo bilang presidente. Kaya, oy, busted, mga kababayan. Kasi, nag-giveaway si Sara Duterte para sa candidacy ni PBBM. And unfortunately, na-persuade si Sara Duterte ni Imee na tumakbo bilang vice president under kay PBBM. Kaya panis tuloy si Win Gatchalian. At ito na ngayon, mga kababayan, ito. Kagabi, gustong ipabalik ng mga senador, judges, senator judges, yung impeachment laban kay, ano tawag nito? Laban kay VP Sara. Para maklaro ba, para bago ma-proceed or maumpisahan yung impeachment, mga kababayan, masisiguro ng mga senador na walang nalabag na batas sa proseso ng impeachment. Kasi mga kababayan, ang malaking issue dyan ay yung one-year ban. May one-year ban kasi. At ang ginawa ng Congress, nagkaroon ng allegedly, anong tawag dito? Discretion. Oh, discretion nila. Abuse of discretion. Okay? So nagkaroon ng abuse of discretion na kung saan hindi pinansin ang una, pangalawa, at pangatlong impeachment na i-file ng mga nag-file ng impeachment.
At oh, 2 buwan yan, inupuan, walang aksyon ginawa. So anong ibig sabihin niyan? Kasi discretion lang nila kung papansinin nila o hindi. At the same time, kahit yung impeachment laban kay PBBM na i-final sana ng Duterte Youth, hindi rin pinansin. Discretion din nila yon kasi hindi nila tinanggap, discretion nilang tanggapin o hindi. So may abuse of discretion talaga. And yan ay violation na ng konstitusyon, mga kababayan. Klarong-klaro yan at pinunayan, pinoint out yan ng ilang senador. Hindi lang si Bong Go, at hindi lang si Alan Peter Cayetano, mga kababayan. Kaya bago nila umpisahan yan, dapat klaro muna na walang ma-certify muna ng mga congressman na wala silang nilabag na batas. Diba? Okay? Oh, kasi bakit? Anong mangyayari? Kung pagpatuloy nila yung impeachment na yan at alam nilang may nalabag na batas, parang kinukonsinti nila yung mga kongresista, lalo na yung House Speaker na ambisyoso, na ipagpatuloy ang kanyang ang kanya ang ano ba to? Ang ganyang gawain, mga kababayan. Oh. At gagamitin lang ang blanket ng accountability kuno. Oh, accountability para matabunan yung kanilang masamang mga plano at masamang ginagawa. Oh, di ba? So, yun nga ito, sinasabi ni Win Gatchalian ngayon na o di sana naumpisahan, bumoto siya ng no, na ibalik yung impeachment kasi gusto niya marinig yung both sides bago magdesisyon. At dapat maumpisahan na raw. Yun nga ang issue dito. Hindi pwede i-allow niyo lang niyang mga kongresistang gumawa ng katarantaduhan at kayo na dyan ang mag-adjust. Oh. Hindi pwedeng isang side lang ang sumusunod sa batas, yung iba okay lang. Hindi pwedeng ganyan. Kaya dapat, anyway, hindi naman pinatay yung impeachment. Oh, ang ginawa ng Senate, which I think tama, eh klinaro lang kasi bago umpisahan nga dapat sigurado silang in line with the Constitution. Kasi sigaw ng taong bayan, sigaw ng mga kongresista, nasa konstitusyon ang pagpapatuloy ng impeachment. Kaya dapat, bago magpatuloy, siguradong nasa konstitusyon din yung ginawa ninyong pag-hold nung tatlong impeachment. Pero, itong isang itong nabasted na senador, o gusto ng paumpisahan. Pero, lima lang sila, mga kababayan. Kaya, bigo ang paghihiganti. Yan yung tanong natin. I-comment nyo dyan, mga kababayan. Paghihiganti kaya ito?
Ang ginagawa ni Win Gatchalian dito, mga kababayan, na naka-cover lang doon sa transparency at accountability.
In her sister's room. Don't tell me I'm
Kasi ang dali lang naman dyan, niyan, mga kababayan. If i-frame mo lang yung statement mo, ito yung intention mo, sisiraan mo yung tao, gagantihan mo yung tao kasi nabasted ka. O, di ba? Hindi ka pinansin na magiging vice president sana. O, at ang gagamitin mo lang ng mga terms, mga kababayan, ay transparency, accountability, ano pa ba? Ano pa bang mga pwedeng gamitin na mga terms? O ganyan naman talaga yung mga ginagamit nila. Yun na nga, pinuna na ni Imee Marcos, mga kababayan. Okay? Oh, at least ngayon, mga kababayan, nakita natin itong paninindigan ni Imee Marcos na tama rin yung statement niya na kung saan, kung gusto niyo talaga na ito, dati ko pang sinasabi, kung gusto niyo talaga ng accountability, edi mag-file kayo ng kaso. O, di ba? Well, anyway, may comment nyo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi nyo dito sa isang senador na nabasted at mukhang naghihiganti ngayon, mga kababayan. Comment nyo na kung masasabi nyo dito. So, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. Then, paki-subscribe and follow na din po sa ibang social media accounts natin. Okay, so maraming maraming salamat sa lahat po at magandang araw po sa inyong lahat.